Ito yung NMAX version 2 na nagpa-throttle body sa ibang lugar. Hindi ko na babanggitin kung saan, pero somewhere in Payatas. Si Sir ay hindi ko na maipakita kasi nahiya. Ayaw niyang magpakita. Pero shout out na rin sa mga nagpapa-cleaning dyan, mga shop. Ito yung after ma-throttle body, wala namang issue. Sinusunod lang yung inaalok sila na kasi yung periodic maintenance masyado nang malayo, you know, around 80,000 na. So, inalok siya nung shop na throttle body cleaning. After ma-throttle body cleaning, yan, check engine. Tapos, ibinalik niya dun sa shop na pinagawan, inalok siya ng bagong ISC, around 1,200. So, after niya maibili, ganun na naman. So, hindi pa po siya nagpa-throttle body. Wala pa po siyang problema sa check engine, yung pabago-bago menor. So, lagi na lang ganito mga ka-works. So, paalala lagi, hanap kayo ng legit na mekaniko. Pag ganyan, nagpapa-throttle body cleaning. Dahil kapag nagpa-throttle body cleaning at hindi po naibalik yung tamang menor, yun po mangyayari, only reset, check engine. So, ipakita ko po sa inyo kung paano ko po ginagawa. Waiting lang mga ka-work. So, pakita natin. Yan po ang NMAX version 2. Version 2. Na. Check engine reset. So, after po nito ay mawawala na ng problema ang customer. Awareness lang naman po ito eh. Sa mga gusto magpa-throttle body. Yan. Waiting lang po mga boss. Wait lang po ah. Yan o, kung makikita nyo, yan, naka-check ISC valve. So okay na po yan, i-reset na lang. Ibig sabihin, nasa tamang calibration. Papakita ko rin yung tamang value ng ISC, kung ano po yung standard. So, ayan, makita nyo po. Wala na siyang check engine. Boss, huwag niyo muna exit ha. Huwag muna exit. Paandarin ko lang. Wait lang mga ka-work. Dapat kasi unang andar nito, yan, buhayin ko makina. Unang andar, mataas ang menor. Yun o, mataas. Tapos dapat ilang seconds bababa. Yun, bumaba. Dapat ganun po mga ka-works. So, pakita ko rin yung value ng ISC. Pa-exit ulit boss ha. Papakita ko lang yung value ng ISC. Kasi pag mataas po yung value ng ISC, babalik na naman ng check engine ito. Dynamic boss, dynamic.
So, wait lang mga ka-works. Yun, kita nyo yung value ng ISC. At zoom ko ah. Nagluloko ang aking zoom ah. Makita ko na lang, zoom ko na lang dito. Dito malabo ang aking camera. Bakit ganun ang camera ko?
Taas yung brightness na.
Mataas ang brightness ng computer. Paano ba isuzoom?
Picturean mo na lang, tapos i-insert mo na lang.
Ayan, oh.
Picturean mo na lang, tapos i-insert mo na lang.
Yun, 27.5. Mataas kasi po yung brightness ng computer. Yan po, 27.5. Kanina 40, 45.7. Ibig sabihin, mataas yung value ng ISC kanina. Wala talaga sa tamang calibration. Ngayon, 27.5. Ito po yung standard. Wait lang. Kawawa naman ng mga viewers natin kung yung ating camera nagluloko. Usod ka nga, boss. Dito nga ako kukuha. Dito, dito. Yan. 27. Ah, basta 27.5. Ayun, oh. Sa amin, 27.5 eh. Yan, oh. Zoom ulit natin. Yan. Mataas kasi yung brightness ng computer, mga ka-works. Pasensya na. Basta ang standard value ay 27.5. Naglalaro po yung 27, 28. Pag yan ay lumagpas, magloloko talaga ang ISC nyo. So, yan po mga ka-works. Pag ginamitan nyo ng computer, makikita talaga ang problema. Pero kung wala namang computer, dahil uso ngayon ang pag-troubleshooting ng FI, alam din ng mga mekaniko kung ano may problema, hindi pwedeng hula-hula. So, pakita lang natin yung sa customer. Ito, 27.5, yan ang value. Kanina kasi 47.5, mataas. Katabi ko yung client, ayaw lang magpakita ng mukha. Baka daw siya awayin ng pagawan. Yan ang standard na value, 27.5.
7.5.
Pag tumaas dyan, magloloko talaga, magkakaroon ng check engine. So, yung binili mong ISC, okay. At yung dati mong ISC, okay din. So, ang problema talaga, tamang installation ng throttle body. So, issue sa mga naggagawa, pero walang issue yung throttle body.
Sablay lang yung pagkabit.
Yun, sablay. Ay na mahirap tanggapin eh. Sablay talaga. So, okay na to, mga ka-works. Kwan uli. Problem solved sa mga nagpapa-throttle body. So, okay na. Salamat.